Mga tinaguriang hero dog at kanilang handlers pinarangalan. Ito'y dahil sa hindi matatawarang serbisyo nang sila'y tumulong sa pag-rescue matapos ang landslide sa Davao de Oro. Si Regine Lanuza sa detalye.
Pebrero 9, nang na-rescue ang 3 taong gulang na batang natabunan sa landslide sa Masara, Maco, Davao de Oro. Nakita ang bata sa tulong ng search and rescue dog ng Philippine Coast Guard District Southeastern Mindanao na si Apa at ng handler nito na si CG Petty Officer 2 Alfie Baba. Ilang bangkay rin ang nalocate ni Apa. Kabilang si Apa sa unang rumisponde sa nasabing lugar matapos ang nangyaring landslide. Dahil dito, binigyan ng parangal ni Vice President Sara Duterte si Apa at CGPO2 Baba.
Yung pag may mga trahedya talaga, siyempre titingnan mo yung paligid mo. Sa challenge na yun eh. Kasi di mo alam kung uulit yung guguho ulit yung nag-landslide, baka maulit-ulit. Kaya challenging yun para sa amin as a handler and to my dog na mangyaring ganon.
Bukod kay Apa ay pinarangalan din si Ivy, Britney at Tifa na mga SAR dog din na sumama sa nasabing operasyon. Ayon kay VP Sara, malaki ang naitulong ng nasabing opisina sa mga residente ng Barangay Masara sa halos isang araw na isinasagawang operasyon.
Din nakikita sa resulta ng inyong trabaho ang mga achievements and accomplishments ninyo ni Apa dahil mahal ninyo at gusto ninyo yung trabaho ninyo.
Ikinatuwa rin ng commander ng nasabing opisina ang binigay na parangal sa kanila. Malaking bagay umano sa kanila na nakita at kinilala ang kanilang nagawa. Ang nasabing parangal ay magsisilbing inspirasyon sa kanila na magpursige.
Ang atin namang ating K9 teams, lagi naka-standby to for any eventualities, kung any incident na kailangan yung response namin, lagi kaming handa. Hindi lang with regards sa Coast Guard functions, even with the functions ng other counterparts, pwede nilang i-request yung aming K9 teams para tumulong or mag-assist.
Dahil dito, plano ngayon ni Commodore Murphy na mairekomenda na ma-promote si CGPO2 Baba. Regine Lanuza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.